Panalangin sa Mahal na Birhen ng Guadalupe. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kabanal-banalang Birheng Maria, Ina ng totoong Diyos, kami nabubuhay para sa iyo, yamang para sa amin ikaw ay inang mahabagin. Ikaw ang hinahanap namin at tinatawagan. Maawa ka at iyong bigyang pansin ang aming mga pagluha at kalungkutan. Pagalingin mo ang mga nalulumbay, ang mga nagdadalamhati at ang mga may sakit. Inang maamo at maibigin, kanlungin kami sa iyong manta at sa mga nakahalukipkip mong mga bisig. Huwag mong ipahintulot na mabagabag o mabalisa ang aming mga puso. Ipakita mo sa amin ang minamahal mong anak na si Hesus, upang aming matagpuan sa Kanya ang kapayapaan at kasama niya ang aming kaligtasan at ng sanlibutan. Kamahal-mahalang Birheng Maria ng Guadalupe, suguin kami, gawin kaming tagahatid ng balita sa mundo at ng salita ng Diyos. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Hesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.